Ito, tayo mamamagitan. Okay? Kasi nga yung mama, uulit.
Pare, pare, ako yung director position ah.
Ha?
Yung director.
Eh, hindi, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway ang Duterte at Marcos. Okay? Huwag kang maki.
Pare, papatayin niya. Pag pare, pag di nailapit, hindi natin nilapit yan, delikado yan.
Kaya nga, kaya nga ganito, padre.
Ganito na lang, pare. I- Ilapit natin, tapos siyempre tayo namamagitan, dapat okay tayong dalawa. Unang-una. Di ba sasabihin ko mo?
Hindi, hindi.
Pangalawa, pangalawa, pare, ah, sumunod lang siya kung ano sasabihin sa kanya.
Yung kuya, uh, padre, no? Naiintindihan ko yun. Kaya uulitin ko, padre, yung mama, hindi niya ginusto ang sitwasyon niya. Hindi niya ginusto, padre. Never.
Sinabi, sinabi ko na nga, sinabi ko na nga na, pero kaya mo hawakan yan, kaya mo siyang hawakan.
Kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon.
Huwag ka magbabanggit, pare, huwag ka magbabanggit ng pangalan. Huwag ka magbabanggit ng kahit anong pangalan.
Kaya nga, kaya nga, ibig sabihin, padre, ka, maintindihan, padre, marunong tayong humawak ng impormasyon.
Huwag ako, si, huwag si Madam.
Ang sinasabi ko, ang sinasabi ko, padre, kung ano magiging desisyon niya, sa kanya yon, padre, di ba? Sa kabubuti niya yon. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Hindi ko babanggitin kung sino yung gustong mga, yung mga pangalan na sinasabi mo. Wala akong babanggitin. Ang sinasabi ko, pa, uh, yung solusyon, remedyo, or what, siya magdidesisyon sa sarili niya. Padre, di ba?
Pare, ang, ang, ang gagawin lang naman sa kanya, patahimikin lang siya eh. Quiet na siya. Ako, ganun lang. Tapos tayo pare, let's, uh, ano, ano ba, paano ba sabihin to? Take advantage of the situation tayong dalawa.
Hindi, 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 hindi. Matulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama,
Oo naman, oo naman. Pare, papatayin yan. Alam mo yun, papatayin yan. Baka masagasaan yan o ano mangyari yan. Alam mo naman, okay, masakit sa puso mamatay yan. Alam mo naman yun. Maraming uh, paraan para patay ng tao na yun. Hindi na yung binabaril.
hindi, sige, padre. Ganun na muna. Para, para, para nasa Cavite ka.
Oo, nasa Cavite ko. Nandito ako sa likod namin eh. Sa Cavite ko.
Ah, padre, ano lang, keep in touch, ha? Keep in touch.
Oo, pare, ayusin mo, malaman ko mamaya ang sagot mo. Pero actually, kagabi pa, nag-usap na kami ni Dick. O, sabi ko na ako si Simoni.
Ah, ibig sabihin, hindi, ibig sabihin, hindi, pare, kilala kita. Ibig sabihin na tumawag si Lam pala, kay James. Ah, sige, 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 padre.
Nakakapa.
Ayan, sir. Paki-remove po sa screen. Okay. Oh my God.